Left, right, left, forward, backward, right, left, right, left, right, right. Ato ah. Forward, backward, left, right, left, right.
Obvious naman na sa ganitong edad, eight to nine years old, ay inaantok yan talaga sila kapag afternoon session. Yung alaw na to alas tres kasi tingkatulog po talaga nila. Kaya ako gumagawa ko ng mga paraan ng aking motivation, strategies, and techniques para po sila ay alive while I am discussing my lesson. So yan po ang ginagawa ko. So you can do this while they are sitting or standing. So depende po sa inyo, sa sitting sa inyong classroom. Aside from that, marami pa pong mga motivations, techniques, and strategies para ang mga bata natin ay hindi uh, nagiging bored sa ating leksyon. Ako po, ayoko po talagang mag-discuss na ang mga bata ko ay inaantok o may natutulog kasi useless lang po ang aking pagbubunganga o pagdidiscuss kapag ang iba ay hindi naman nakikinig kasi gusto ko po talaga na ninety-nine percent po or one hundred percent lahat ay makaintindi sa aking itinuturo. So yan lang po ang ginagawa ko. Maraming salamat.